Good day mga kapings. So ngayon, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ang properly turnover sa mga items sa ating kapalitan. Tulad nito, may service firearm kayo. So ituturo ko sa inyo kung paano ang properly turnover para iwasan ang aksidenteng mangyari. So ganito ang gagawin nyo. Bunutin nyo muna, tapos siyempre nakaload yan, kunin nyo yung magasin, lagay nyo dyan, tapos laging nakatutok sa baba. Tapos ikasa ninyo, ganun. Tatlong beses ikasa mga ka-59, tatlong beses. Huwag yung pagkasa, kalabit.
Bro, pandi coconut.
Pumutok.
Okay mga ka-59, so hindi ako makamove on dito sa video ito. Pero tiningnan ko yung Facebook ni Kuya Guard is malaki yung kanyang followers or subscriber at marami na rin siya mga vlog. So po pwedeng content, pwedeng sinadya niyang gawin na iputok yung baril dahil alam niya naman yung safety yung lugar para lang sa views. At nakita natin, talagang napakalaki na ng views nito. Million na yung views nito. Iba naintindihan itong pangyayaring ito. So kung totoo man ito, sige nga, comment kayo kung ito'y content lang or totoo. Pero paulit-ulit ko siyang pinanood at inobserbahan ko, talagang nangyari or totoo. Pero pwedeng content lang nga niya ito. So ganun pa man, ang ating reaction dito sa video ito ay mapupulutan din ng aral, ika nga, no? Kasi si Kuya Guard, nakita nyo naman, si Ka-59 ay tama naman yung kanyang demonstration. Tama yung kanyang sinabi na dapat 3 times dapat ikasa yung firearms para ma-check ng husto yung ating baril bago i-turnover sa ating kapalitan. Tama naman din, naka-holster, tama, lahat. At yung kanyang sinasabi is tama din. So ibig sabihin, eh, nasunod naman niya yung protocol or proseso. Ang problema lang nga dito is pumutok yung firearms. So, siyempre kung may kapalitan ka, lalo na kung nasa harap mo, eh delikado nga talaga. Pwedeng matamaan or ikakamatay niya pa. So, nakita ko yung mga reaction dito, eh hindi ganun kaseryoso yung mga reaction ng mga tagapanood. Si Fama TV, shout out sa'yo boss, pinapanood din kita. Wala rin siyang reaction dito, basta pinanood niya lang. So ganun pa man, tayo magbigay ng reaction dito sa situation na to. Ulitin ko, sabi ko nga, eh, yung kanyang demonstration is tama naman.
Ginawa niya, hinugot niya sa holster at dinidemo niya kung anong dapat gawin. At yun na nga, tatlong bisis ikasa, tama naman din. At nakita natin yung kanyang daliri is nasa labas naman din. So may gun safety naman talaga siya. So kung titingnan natin, meron talaga siyang alam. So ngayon, kinasa din naman niya. So dati kasi mga kaibigan, mga ka-59, eh talagang uso lang yung 3 times na ikakasa mo yung firearms. So marami na kasing nangyari dyan na kahit ikinakasa mo, may aksidente talaga na nangyayari na pumuputok siya pag kinalabit mo na. So doon na uso yung kasabihan na mayroong demonyo yung baril. So matagal na ako nagtuturo ng gun safety sa mga video guard, shout out sa inyo. Lagi kong pinaliliwanag yan na walang demonyo ang baril, kundi ang demonyo yung humahawak. So bakit nga ba ito pumuputok? Alright, na-check naman ng tatlong beses. Okay, so kaya naidagdag ito yung mga pagtuturo kung ano ang gagawin na dapat maliban sa may ikasa siya ng tatlong beses ay kailangan mo rin siyang silipin. Silipin mo yung baril niya kung mayroong nakalagay na bala para sigurado. So hindi kailangan sundutin kasi mayroong mga nagtuturo naman dito sa gun safety na susundutin ng daliri. Tandaan natin, ang pinag-uusapan lagi natin dito is yung safety. Safety, gun safety nga, di ba? So pag tinusok mo siya ng daliri, hindi siya magiging safety kasi papwedeng pag nag-release yung kanyang upper slide is papwede ka ring maipit, masusugatan yung kamay mo. So hindi rin siya safety. So sisilipin lang. Dahil nakikita naman yung barrel kung may laman siya o wala. So bakit nga ba? Bakit nangyayari ito na kung saan naikasa naman na, bagkos hindi niya nga sinilip na may laman pa pala, na ang nangyari is pumutok. Kasi nga, mga kaibigan, mga kababayan, mga ka-59, kaya siya nangyayari, mayroon kasing mga bala tayo na tinatawag na reload. So yung reload na yan, maraming beses na kasi yan talaga pinaulit-ulit na lagyan ng bala. Kasi reload nga, nire-reload, inuulit-ulit lang siya. So possible na yung bala natin is siyempre lahat ng bagay, mapabakal man yan or anong klase man yan, is nagagasgas talaga yan. So lumalabas, baka lumiliit na yung kanyang puwitan ng bala, yung mismong puwitan. Kaya hindi na nakukuha ng catcher ng slide. Kaya siya naiiwan yung bala. Kahit ikinakasa mo, hindi pa rin siya nadadala. Kaya nga napaka-importante nung silipin natin yung firearms. Silipin natin yung barrel kung may laman o wala. So nakita natin sa kanya, di ba, hindi sinisilip. So Kaya mayroong possible na may puputok dahil pag hindi nadala yung bala doon sa catch ng slides is hindi siya madadala yung bala na nakaumang doon sa barrel. Kaya pag kinalabit mo siya is talagang puputok at puputok siya. So first is tama naman yung sabi niya is dapat ikasa ng tatlong beses at siyempre para sigurado open slide, then silipin yung barrel kung may laman o wala. Dahil nga pwedeng may naiwang bala or hindi nakadala nung slide or nung catcher ng bala, kaya siya pumutok. Then pangalawa, kung hindi man gasgas yung pinakabala niya, yung puwitan niya, kaya siya hindi nakukuha na ng catcher ng bala is pupwede rin yung kumukuha ng bala. Dalawa kasi yung ngipin na yan, nakaganon. So pag kinasa mo siya, pupunta sa bala, kakagatin niya yung bala, then hihilahin niya. So gumaganon yan sa loob, gumaganon. So ngayon, pag halimbawa ito ang may diferensya na, hindi na ganong kumakapit pag kumukuha ng bala, talagang hindi niya madadala, po pwedeng maiwan yung bala at po pwedeng puputok pag yun ay iyong kakalabitin. So yun po ang nangyayari. So dito sa situation na to, parang nakakatawa man, pero delikado, kaya ako hindi napalagay, talagang gumawa din ako ng reaksyon tungkol dito sa pangyayaring ito kasi kitang-kita naman, no? So Ka-59, kung yan ay content mo, congrats sa'yo kasi nga malaki na yung views mo at million-million na ang views niyan. Then kung yan man ay content, hindi nga lang magandang content kasi nga kumbaga actual siya na pumutok yung iyong firearms. Ngayon, kung halimbawa hindi man content at ikaw ay talagang kusang nagpapakita sa iyong ginagawa at tinututor mo kumbaga yung mga manonood natin ka 59, pero aksidente na pumutok yung baril mo, is may lesson learned tayo mapupulot yan. So bagkos, wala akong nasabi na maraming mali kundi tama naman yung mga ginagawa mo. Ang kulang lang doon nga, hindi mo sinilip yung baril ng iyong firearms. Kaya siya pumutok at kinalabit mo na lang kaagad siya kasi dinidemo naman niya, kaya nangyari. So di ba ang sabi niya, at ikasa ng tatlong beses at huwag yung gawin na basta na lang kalabitin pagkakasa, ganon. So doon siya pumutok. So ibig sabihin, dinidemo niya kasi. So hindi niya ini-anticipate din, hindi niya tinitingnan na may bala pa pala doon sa loob. So ganon. So sa mga instructor or sa mga nagtuturo, talagang pag hindi mangyari na silipin nila yung barrel, talagang mangyayari din yan. Dahil yung ibang instructor is gumagamit din ng bala. So bagkos, ako ginagawa ko yan, pero yung bala na ginagamit ko is blanco siya. Pero bala talaga, meron tingga. So yun yung pulot nating aral dito, no? So bagkos, maraming nag-share, maraming nanood sa video ito. Paulit-ulit kong pinanood din ito, no? Talagang pumutok talaga siya eh. Then nakita natin yung pader, meron talaga siyang tama. So pwede kasing may cut yan. So ganun pa man, si Kuya Guard ang nakakaalam dito. Bagkos, eh, kung content man yan bro, eh, ingat sa mga gagawin mo dahil delikado or kung aksidente man yan na pumutok yung iyong firearm. So ayan, shoutout po sa lahat. Kuya Isko Official at ang ating isang channel, Gwapong Biyahero TV. Maraming maraming salamat din sa mga nanonood sa ating mga video upload. Mga nakaraan, yung isa halos 400,000 na yung ating views at yung isa naman running to 30,000 mahigit. Then yung iba pa nating upload video, thank you very much po sa inyo pakibisita. Kuya Isko Official at yung isa natin, Gwapong Biyahero TV, at yung ating Facebook nito, Charles Francisco. So mabuhay po ang lahat mga ka-59. Please support my YouTube channel and Facebook. At hayaan nyo, makakabawi din ako sa inyo pag tayo ay mayroon na tayong natatanggap mula sa ating mga ginagawang pagbablog. So thank you very much at mabuhay po muli. Hindi ako mapalagay at hindi ako makamove on kaya ginawa ko ng reaction itong video na ito. So mabuhay! Thank you very much po.
Di magsasawang tumulong sa kapwa, pagmamahal niya at pagkalinga kapag kailangan.